Paano nga ba namin sinelebrate ng anak ko ang Pasko dito sa Canada? Hindi kagaya sa Pilipinas, na sama-sama ang pamilya, maraming handa, may pang Noche Buena. Dito sa Canada, kakaiba ang celebration namin ng anak ko. Diyan lang kayo, manood kayo mga kaberks. Isasama namin kayo kung saan man kami magpunta ngayong araw.
Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero.
At Angelo.
At Merry Christmas sa inyong lahat. Ngayon ay Pasko, Paskong Pasko ngayong araw at sabi na yung mag-ama kaysa dito lang kami sa bahay ngayong Pasko.
Pasko.
Pupunta kami ngayong araw, ngayong Pasko mismo sa Banff. Kaya samahan nyo kami, pupunta tayo ng Banff. Tama?
Tama, yes.
Tama.
Let's go.
So tara, let's go! Bago tayo dumiretso sa Banff, daan muna tayo dito sa Tim Hortons at bibili tayo ng kape. Ililibre tayo ng kape ng aking anak. Di ko alam kung pwede yung camera sa loob, so check lang natin. Pag hindi, papatay na lang natin.
Ang dami ng mga dessert nila rito. Naku, yung sugar natin, nagbubunyi. <laughs>
So kaberks, meron tayong Christmas Tim Hortons. Merry Christmas everybody! Ulit-ulit no, kasi Christmas na Christmas eh. Siyempre, feel na feel natin yung Christmas. Kahit walang pera, kahit walang handa, kailangan maging masaya pa rin tayo sa araw-araw. Tama? At kay Angelo naman, ano to nak?
Ice coffee.
Ice coffee. Alam mo naman yung anak ko, kahit na sobrang lamig na dito sa Canada, mahilig pa rin sa mga malalamig. Ayan, oh, tinan mo yung snow. Kita niyo ba yung snow yan? Oh. Ano yung kinakain mo, nak?
Caramel filled donuts. May palaman siya.
Meron kaya niyan sa Pilipinas? Tim Hortons doon.
Ewan ko, ilan lang yung Tim Hortons sa Pilipinas eh. Ang galing nga eh. Nung nasa Pilipinas ako, Starbucks yung ano, Starbucks yung gusto nila. Like, wow, sosyalin Starbucks. Pero may even more sosyalin pa kapag meron kang Tim Hortons sa Pilipinas.
Ah?
Kasi napaka-rare sa Pilipinas, sabi niya, wow, Tim Hortons sila. Pero dito, nung pagdating ko sa Canada dito, sabi ko, ba't parang kada kanto ata may ano, may Tim Hortons?
Ah.
<laughs> Yung pala, originated yung Tim Hortons from Canada.
Oo, so ang daming Tim Hortons dito, sobra.
Mm. Kaya ayun, ay caramel filled donut tayo ngayon.
Ayos. O, tara na!
Daan muna tayo dito sa car wash mga kaberks. Tingnan mo yung huling gumamit, oh. Yung ano niya, oh, yung hose niya nandito lang sa gitna. Anyway, yun. So car wash muna tayo para malinis yung sasakyan natin. At yung ating car wash boy, ayun. Paano, dumi-dumi na nung sasakyan. Kita nyo naman kung gaano kadumi. So tinuruan ko si Angelo na mag-car wash dito. At that was 2 years ago pa. At ito rin yung kauna-unahan na lugar na nag-car wash siya. Di ba nak, no?
Yeah.
Oo. Magka-car wash na siya ngayon. So ganito pag nag-car wash ka dito sa Canada, maghuhulog ka ng coins or pwede kang gumamit ng card or pwede kang gumamit ng coins. Pero kami laging coins lang kami gumagamit.
Foam brush muna.
Oo. Tapos lagyan natin itong mga coins natin. Diba? Gamitin natin is $5. Tatlong loonie, isang toonie. Yun. Okay.
Yan na ba?
Oo. So ibabrush niya tong sasakyan kasi nga sobrang dumi. Yan, lalo na yan. Kasi sa sobrang putik na, hindi na makita yung ano, hindi na makita yung ilaw sa gabi. So, di ba mga kaberks? Tinuturuan ko talaga yung anak ko na, ay, anak, nakaangat to oh. Baka tamaan mo ha. Ayos. So malinis na yung sasakyan natin. Panalo na, pwede na ulit ibiyahe. Ano anak, okay lang?
Okay na.
Panalo? Ayos. So tara na, diretso na tayo sa Banff.
Driving in a destiny, a long road to travel. Pack your shoes and bag, water and snacks. Let's go make a journey, no looking back. Hit the gas and go.
Kaberks, dito tayo sa sikreto na pinaparkingan ko kasi dito libre. Kasi dito, kahit saan ka dito magpark dito sa Banff, may bayad dito per ora. So $8, $6, ganun. Pero pag nagpunta ka dito sa pinaparkingan ko, walang bayad. So doon tayo pupunta ngayon.
So ang sikreto, nagpark kami dito sa park mismo dito sa likod ng Banff. Kasi dito, pwede kang magpark dito ng 3 hours libre. <laughs> Walang bayad. Actually, maski dyan sa museum, pwede ka rin magpark dyan ng 3 hours libre din. Pero papasok ka ng museum. Pero pag nandito ka sa likod ng parkingan, libre 3 hours. Doon kami nagpark. Ganda oh. Diba? Saan ka pa? Nandun yung gondola sa taas, pinakatuktok. Nagtrabaho ko dito mga 2008 to 2010. Mga 3 years, almost 3 years ako dito nagtrabaho before. Dito ako unang napadpad nung mapunta ako sa Canada. Tapos syempre, hindi lang ako nagbo-vlog dito, meron ding iba. Ayan o. <laughs> Di ba? Ayos. <laughs> Saka si Angelo. Ayan pare si Angelo. Hiningal na ako. Frozen ang tubig sa ilalim ng ilog. Diba? Dati wala pa tong tulay na to. Diyan ako nakatira. Manggagaling ka pa doon ka pa tatawid sa tulay na yon papunta ng trabaho. At dati sa Tony Romas ako nagtatrabaho. Pero ngayon wala nang Tony Romas dito sa Banff. Iba na siya. At ito, dati itong lugar na to, yan, yung frozen na yan, diyan kami dumadaan pag na-frozen siya, dumadaan kami mismo sa pinakailog. Pero ngayon medyo delikado na siya. Kasi unti-unti siyang natutunaw. Saka yung weather condition ngayon dito sa Banff, Calgary, parang nagsishinok eh. Nagsishinok yung kahit winter, umiinit siya. Parang weather niya mainit. Ganda no? Para ka na rin nandito. Kapag summer, punong-puno ng tao tong lugar na to. Marami mga bata na naglalaro dyan dito sa park, dyan sa area na yan. Pero ngayon, kahit na Christmas Day, wala kang makitang tao. Siguro ma-upload ko to after Christmas na. Dahil i-edit pa natin yung video. Pero ito mismo yung araw ng Christmas. At ayan, parang ordinaryong araw lang dito sa Canada.
So dahil Pasko ngayon, ang daming tao dito sa pinaka downtown. Parang summer ulit. Kahit na matagal ako nagtrabaho rito, almost 3 years, binabalik-balikan ko pa rin tong lugar na to. Kasi marami akong alaala dito sa lugar na to eh. Angelo, parang turista lang oh. <laughs> Di ba? Ganda nga naman kasi. Tsaka dito rin ginanap yung isa sa mga scene ng Hello Love Again ni Kathryn saka ni Alden. Every time na may pupunta mga artist, mga sikat na Pinoy dito sa Calgary, dumadaan dito sa Banff. Grizzly House, Steak and Cheese, Fondue. Alam niyo ba kung magkano yung mga pagkain nila rito, kaberks? Yan, meron silang 44, 50, 59, 79 <laughs> Rattlesnake Fondue.
$80.
<laughs>
Sa Pilipinas, nasa bakuran lang yan.
Sobrang mahal, no? Welcome to Banff. Siyempre, tourist spot to. Mahal talaga dito.
Okay, well, on that note, I'm gonna go this way.
Merry, Merry Christmas, dude.
Merry Christmas, Tony.
And to you, you're lovely.
Say hi to Cheryl.
All right, you bet. See ya.
Every time na dumadaan ako dito sa Banff o namamasyal ako dito, hindi ko talaga maiwasan na dumaan kila Ann, yung asawa ni Hernan na kaibigan ko na taga Turks and Caicos din. Nakasabay ko nagpunta dito sa Canada. So hanapin natin kung nandito siya.
Tignan natin kung nandito si Ann, yung kaibigan natin. Kahit Pasko kung may pasok siya.
Oh my God! Ano ba yan? Huwag mo naman ako video! Merry Christmas!
<laughs> Merry Christmas. Wala lang, nag-ikot lang kami ni Angelo kasi Christmas.
God bless you. Ano ba yan?
<laughs>
Saan kayo mag-Christmas?
Hindi ko na nai-record yung usapan namin kasi nga copyright ng music. Ang lakas ng music nila doon sa store.
Dito tayo dadaan sa gitna. Pwede kang dumaan dito sa pinakagitna eh. Gitna ng highway. Ayan o. Kita mo yung Banff oh. Ito dati yung Tony Romas kung saan ako nagtrabaho. Ngayon, Brazen na siya. Brazen. So, kaberks, naka 3 oras din kami kakaikot ng anak ko dito sa Banff.
Yes.
Sumakit yung paa mo na?
Sakit ng At least na-exercise.
<laughs> At oo, at saka wala kami babayaran parking ticket. <laughs> Di ba? So balik na tayo kung saan tayo nakapark kanina. At saan naman tayo? Canmore?
Off to Canmore.
Basta mag-explore kami kung saan kami pupunta.
Kung saan kami dalhin.
Basta samahan nyo kami.
Saan kami dalhin ng gas.
At enjoy namin ngayong Pasko. Paskong araw na to. <laughs> O, di ba? Public parking, 3 hours maximum, walang bayad. Oh, diyan kami nakapark. Ayos, di ba? Panalo. <laughs> Pero no overnight parking. Okay, tara, biyahe na tayo. Hindi namin alam kung saan kami ipapad pa rin ni Angelo, pero bahala na. I-enjoy natin yung ating Christmas today. At yung aking kape, mainit-init pa, pwede pa to. Tara, samahan niyo ulit kami. Pasyal ulit tayo. Dito naman tayo ngayon sa Santo Bow Falls, no? Bow Falls. Mga Bow Falls, lahat ng mga Bow Falls dyan. <laughs> Yan. At kung makikita nyo, ang ganda ng tubig doon, oh. Di ba? Frozen yung kanilang ibabaw, pero yung ilalim niya may tubig. Si Angelo nakabakod, oh. Talagang balot na balot si Angelo sa sobrang lamig. <laughs> Ah!
Oh, sorry, wala wait.
<laughs>
That would be nice. Most of just organize it like Yeah, that way we have to make sure.
Malamig dito eh.
Kung Canada gusto, pwede ko itong suotin. <laughs> Ganyan lang ako.
Lapitan natin yung falls dito para makita nyo ng malapitan. Kita nyo yung bato na to, no? Hindi ito inilagay dito, hindi ito ginawa dito. Talagang nandyan na yan. Tignan mo kung anong itsura ng bato, i-close up natin. Ganda, di ba patagilid siya? Parang sa pelikulang Transformer. O kaya sa pelikula ni Superman. <laughs> Oh, kita nyo yung mga bato na to, oh. Wow. Di ba? Hanggang dun yan, sa dulo. Yun!
Hello. Pwedeng laruin, sir? <laughs> Hello, come here.
Loki, Loki.
Loki, how are you? Santa Dog. Loki, Loki. Taga saan kayo, sir?
Ano, Toronto.
Toronto pa kayo?
Yes po.
Ano ginagawa niyo dito sa Banff? Nagbabakasyon lang.
Bisita.
Bisita lang.
Bisita lang. Kasama ng mga bata.
Kasama niyo yung mga bata niyo dito.
Ay, hindi ngayong araw. Nag-snowboarding sila. Siyempre, kami na lang. Kami ay tagaluto, taga-drive lang.
Taga saan po kayo sa Pilipinas?
<laughs> Ah, taga Manila kami.
Sa Manila. Saan sa Manila?
Ah, Malabon ako eh.
Taga Malabon. Wow, sa mga Palabok.
Oo, siya taga Makati.
Sa Makati.
<chuckles> Oo.
Oh, may mga kamag-anak naman ako sa poblasyon. Oh, <laughs> ayos pala.
Ah, okey. <chuckles>
Ako, opo, 2008.
Kayo ho, taga dito na kayo?
Dito na ako sa Banff.
Ah, ganda ng lugar niyo.
Opo.
Ganda-ganda. Nung pumunta kami ng summer, sabi namin balik kami winter naman. Ang ganda-ganda ng winter.
Pagka summer, sobrang crowded. Parang Quiapo.
Yun nga sabi ko eh, mas maraming tao 'pag summer.
Opo. Pagka winter, yan, relax kayo.
Yeah, mas gusto ko siyang winter actually.
Opo.
Kasi nga, puti.
Oo nga.
<laughs> Sige po.
<laughs> Oh, shout out na sa mga kababayan nyo sa Malabon.
Ah, hello po. <chuckles>
Sir, sa mga kababayan nyo sa Makati. <laughs> Sige po.
Sige po.
Kaberks, andito naman tayo ngayon sa Canmore. At dumaan kami rito ng anak ko para lang ma-explore yung lugar. Ganda rin dito. Nak, dito tayo, nak. Yung kain tayo. Ayun oh, kain tayo.
Ah.
Tingnan natin kung anong pagkain dito sa kain tayo. Meron tayo nakita ang Filipino na ano na restaurant dito. So support natin yung ating mga kabayan, mga kaberks, di ba?
Kabayan. Mm-hmm.
So, kain tayo.
Ano ba nga? Ay, alas 3 yung ano nila.
Bukas?
Happy hour.
Sayang.
Yan.
Anong oras na ba?
2:30.
Nako, may 30 minutes pa. Sayang naman. Kain tayo dito sa Canmore.
Oh, sarado sila.
Oo nga, baka sarado.
Oh, sarado nga.
Oh? May mga pagkain nila, oh. Ano ngayong nak?
Oh, you know, close to the 34.
Oo nga, close sila ng December 24 and 25. So sayang naman. So, sarado. <laughs> Hindi tayo makakakain. <laughs> So, hindi siya kain tayo. Ano lang siya? Tingin tayo, saka daan tayo. <laughs> Sayang naman. Anyway, tara. Libot-libot na lang tayo dito sa Canmore. Hanap na lang tayo ng makakainan dito. No, nak? Saan tayo kaya kain dito, nak?
Libre mo, libre ko.
Pag libre ko, McDonald.
Steakhouse.
McDonald.
Steakhouse. Pag libre ko, coffee shop.
<laughs> Pag libre niya, coffee shop.
<laughs>
Pag libre ko, McDonald. <laughs> Tama o tama?
Hanap tayo.
Tama ba o tama? Tama. <laughs>
Hanap tayo.
Hanap tayo ng makakainan. Yung mura lang syempre, yung kaya lang ng budget namin mag-ama. Ang importante, nakapag-bonding kami, nakalibot kami, kasama kayong lahat.
Tama.
Oo.
Tama.
Kung mapapansin mo dito sa Canmore, napapalibutan siya ng mountain. Tingnan nyo, may mountain dyan, may mountain dyan, no? Hanggang dito sa gilid ng street na to, may mountain. Hanggang dito sa likod, may mountain. So officially talaga, tong downtown ng Canmore, napapalibutan talaga siya ng mountain. At dito, isa sa mga scene ng pelikulang Hello Love Again, nandito rin.
Hello, love again.
Para lang may idea kayo magkano yung mga bahay dito sa Canmore.
Literal na window shopping muna tayo.
Oh, turo ka anak, anong gusto mong bahay dyan?
Dami. Dito lang tayo sa pinaka-cheap, 730K
Oh, pinaka-cheap. $730,000 apartment unit.
apartment unit lang yan.
Pero kung ganitong bahay, ganyan lang kalita, 1.9 million. <laughs> 1.9 million pagka ganito. Gaya itsura, 2.5 million. O edi, eto, yung ganyan. Gusto nyo parang rest house? Townhouse na vacation house? O, 4.4 million. Oh, mura-mura lang yung mga bahay dito. $4.4 million.
Pero Papa, alam mo ba kung bakit tayo nandito sa Canmore?
Oh.
Alam mo ba ang Christmas ngayon?
Oh.
Tara! Regalo ko na sa inyo.
Bibili mo ako ng bahay?
Hindi, magkakape tayo.
Ah, magkakape lang pala.
Tara na.
Akala ko bibili ng bahay eh.
Tara na, tara na.
<laughs> Pag tumama tayo sa loto, sisiw yan. Di ba?
Oo naman.
Kung tumama sa loto. <laughs> Ay, ay. Oh, sabi ng Snow, in your dreams. <laughs> Kakaikot-kakaikot namin, meron kaming nakitang ramen house at dito na lang kami kakain siguro ng lunch ni Angelo. Thank you. Tikman natin pareho yan, nak. So ito na yung kanilang $8.50 na bowl. Tikman natin. Malasang malasa siya. Lalo na yung kanyang sauce. Parang braised pork, parang ganun. Hindi ba masarap na, nak?
Sisig.
Parang ganun, no?
Sisig.
Parang sisig siya.
Ano pala?
Ang dami.
Kala ko yung tiga-apat lang. 6 pieces pala siya.
Eh, hati tayo. <laughs>
Diba? Sabi ko sa'yo eh. <laughs> Nagulat siya, akala niya kukonti lang takoyaki. Kasi pag umorder kami takoyaki sa Calgary, konti. Ito, sobrang dami. Magkano ba isang takoyaki nila?
750 din.
750?
Oo.
750 yung isa, 6 pieces. So not bad na. Para sa isang lugar na sobrang mahal dahil maraming ano, dahil tourist spot. Thank you. Ah, di ba? Chicken yung isa, pork yung isa.
Oh.
Tapos ano lang yan, maliliit lang na bowl. O, di ba? Sabi ko sa'yo ako na magbabayad eh. <laughs>
Sabi mo yan, ha?
Ikaw hindi ka na mabiro. <laughs>
Sabi mo yan, ha? Nabaw yan.
Masarap yung chicken. Pag umorder kayo dito, yung chicken yung order niyo. Mainit. Mamaya na. <laughs> Mamaya na ba? Kahit na makapal yung nguso ko eh, baka mapaso. <laughs> Lasang sisig to.
May favorite place na ako sa Canada.
Hindi pa natin natitikman yung kain, kain tayo ah. Baka masarap din dun.
Thank you.
Thank you. Ito lang, ngayon ako nakakita na nag-serve ng dessert na yung papel. Nandito <laughs> din sa... Nandito rin yung papel. <laughs>
Ano yan?
Tikman na natin. Titikman lang naman natin. Alam ko naman na diabetic ako. Hindi naman masamang tikman lang. <laughs> Diba? Hindi naman matamis. Hindi siya matamis.
Well,
So magkano lahat yung bill namin na kinain? Para may idea kayo. Yung takoyaki is 750 each. So dalawang takoyaki. Tapos yung mga maliliit na bowl na chicken at saka pork. At saka isang maliit na cake. So lahat is $43. Siyempre may tip na yun na $6 na kasama.
Pwede na, not bad na. Pero wag mo nang kwentahin sa peso kasi itong lugar na to talagang ano siya, tourist area rin to kaya medyo mahal din siya. Yun.
So mga kaibigan, ay mga kaberks, ayun na ang aming adventure this Christmas.
Yun na yun. Yun na yung Pasko namin.
Yes, wala man handa, wala man lang magarbong design sa bahay, but at least kasama natin yung mga mahal natin sa buhay natin this Christmas.
Oh. Correct. Correct.
Kaya anuhin mo yung mga gifts, aanuhin mo yung mga food.
No, gusto ko ng gift, nak.
<laughs>
<laughs>
Oh, but still, the best gift you have is love, ang pagmamahal.
Is love. Oh. Correct.
Kaya mga kaberks, Merry Christmas sa inyo.
Merry Christmas.
And yeah.
Dami ko nakain, nak, nabusog ako.
Dami yan, nabusog ka. Ako din, busog ako eh.
Oo. Paano mga kaberks, hanggang dito na lang.
Ayan.
Chris Kusinero, ang inyong
At Angelo, kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada, at kaberks.
Kaberks. Hanggang dito na lang po at maraming salamat. Merry Christmas and a Happy New Year.
Happy New Year! Pakain naman! <laughs>
Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood.